I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nagte-trending na at pinag-uusapan sa social media ang yakapan nga ng ating Bingling sa Can't Buy Me Love na sila Donny at Belle Mariano. At talaga namang sobrang hinapit pa nga ng ating Donny Pangilinan ang pagyakap kay Belle Mariano na talaga namang kinilig ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil alam naman natin na ito nga ang si Mamang at Papi ay talagang sila nga nakahuli sa ating Bingling na nagyayakapan. At talaga namang ito ang si Mamang ay pinipilit niya nga na talagang naghahalikan nga raw itong Bingling.
Hindi! Nakita ko talaga naghahalikan. Ganon. Huwag tayong aalis. Huwag tayong aalis.
Hindi na yun.
Manunood tayo.
Nang alin ang usap, nag-usap nila.
Kaya naman sa mga ganitong eksena ng ating Bingling o nila Donny at Belle ay na-e-excite nga ang maraming bablis dahil dito na ba natin mapapanood ang first kissing scene ng DonBelle na talagang inaabangan na ng maraming bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.